Naulan. Naulan! Naulan. Ah! Den, den, den!
But my mama told me it's alright. You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.
Tingin tayo. Hindi na kami nakakaligo dito. Dati lagi kami nandito. Ngayon hindi masyado. Ayan, oh.
Naulan! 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 Ah! Den, den, den! Dito pala. Den, den, den. Ayan, basa na, naulan! Ayan, oh. Wala na kayong tabas! Ah, naulan!
<laughs> Kaya ito. Hello po. Kasi hindi yan makukuha ng ano, kailangan yan. Kaya nga, hindi ako marunong. Eh, pagkuha mo kaya ako pag ano, available ka.
Oo, sa ibang araw.
Oo, ayun o. Halika, tuturo ko sa'yo, dali.
Bigyan mo lang pati. Mabasa tayo.
Sige, Obet, kasama natin. O baka madulas kayo. Maliligo kami dito ulit minsan. Ikuha mo ako na medyo makapal-kapal. Yung may ilalim. Yung merong ugat oh. Kailangan na ugat na puputol yan. Mapuputol yan.
Oo, bumuka lang kita.
Kailangan mo mabungkalin, pumutol ka kaya dito oh. Ha?
Oo, sige, sige. Pagka ibang araw.
Yan, kay Kuya Obet na lang. Yung bigay mo sa akin ganon, buhay na. Eh, Olivia? Buhay na sa bahay.
Ah, buhay na?
Ah, ayan yan, ganon oh, buhay na siya. Yan kami next time na lang tayo babawi minsan. Dito si Kuya Obet, kasama ko lagi dito dati yan. Busy siya, tsaka mayaman na kasi siya kaya hindi ko na ma-reach. <laughs> Yan, si Kuya Obet oh.
Pero medyo magandang panahon, oo.
Oo nga, pag maganda pa na, later po. <laughs> Sayang wala ako kanina, walang eksena eh. Mas maganda may eksena.
Wala nga, pinalis na nga muna.
Oo.
Naging wala, galing talaga ng solo. Ay, nakasigurado wala na ako. Kasi mo na din.
Muna kayo, salamat ng marami.
Ano, ano pero ako naman ito? Kaya hindi ko sa puto rin rin. Oh my God, oh my God. Ba't ako nandyan eh?
Tayo pa uwi na. Let's go. Ayan na. Okay. Tayo pa uuwi na. See you guys later. Bye-bye! Oh.
Hey, my name is Edgar, and you're watching edcarSky G Live.
Okay, kami po isisibat muna.
Diba? Para kami voice over. Sa Tagalog?
Dito po sa harapan.
Ah, hindi siya. Ito yung kapulang ito, hindi. Si Orange Dios.
Okay. Ayan na tayo palabasan ng subdivision.
Si Ma'am meron daw 40 days sa December.
Ayan na. Sa kanan. Later na tayo. Lalabas tayo ng clubhouse na maganda. Hanggang gate tayo. Kasama ko si Mayora. See you guys later na.
But my mama told me it's alright.
Bye-bye!
You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.